Fast car and that's shit you call art. Fuck you and your friends that I'll never see again. Everybody but your dog, you can all fuck off.
Hi guys! Welcome again sa aking vlog. So, ang gagawin ko ngayon guys ay, alam niyo po ba yung Consuka? Yun, conditioner sa suka na ilalagay sa, buhok. Ito, suka. Yan. As in suka guys. Yun. Kung wala kayong pampareband, pwede niyong gamitin yon. Pag wala kayong pera, pwede niyong gamitin. Ihalo niyo siya. So, yan, papakita ko sa inyo. Actually, nagawa ko na to dun sa buhok ng anak ko yung unang vlog ko. So, gumana naman. So, ngayon titingnan natin kung gagana siya sa buhok ko, guys. Kasi, tingnan yung buhok ko. Sobrang tigas. Tapos, sobrang ano. Ayan. Try natin kung gagana siya sa buhok ko. Ayan. Ayan, guys. Sana natin. So, ayun guys. Ilalagay ko na yung conditioner, no? May assistant ako. Baba mo naman. Kahit anong conditioner pala guys, kung anong ginagamit nyo, yun yung gamitin nyo. Sa akin, cream silk. Cream silk. Wala namang ano to guys, wala namang side effect nung ginawa ko to sa anak ko, sa kanya, sa buhok niya. Alam nyo ang ano lang, mangangamoy siyang suka, pero shiny pa rin siya, malambot. Yun. Sa kanya, kasi yung buhok niya, bata pa. Ewan ko lang sa buhok ko kung gana. Tapos guys, lalagyan nyo siya ng 3 kutsara, kasi 3 cream silk yun. 3 cream silk yun, 3 kutsara din na suka. 1, 2, 3. Ayan. Tapos, ayan. Shout out sa background ko, no. Dito ako sa labas, guys, kasi madilim na sa loob. Halo-haluin nyo, ganyan. I-apply mo sa buhok ko, sa likod. Huwag ka na magpakita. Ayan, okay na siya. Na-mix ko na. Na-mix ko na yung suka saka ano, conditioner.
So, alam nyo ba guys? Itong buhok ko guys, and shout out sa kaibigan ko na si Ann Ibanez. Ayan. Mahaba tong buhok ko guys, hanggang dito to. Ang sabi ko lang sa kanya, gupitan niya. Gupitan niya ng maiksi lang. Yun. Alam niyo, buti na ginupit niya ganyan kaiksi. Mahaba to, sabi ko, bawasan niya lang ng konti yung mga dry-dry sa baba. Bawasan niya lang. As in, ginupit niya, nagulat na lang ako. Wala, maigsi na. Kaya yun, na-stress ako. Wala akong pampareband, kaya ito muna yung gagawin ko. So, sariling apply, guys. Ganun mo lang siya sa buhok mo. Yan, ganyan-ganyan mo lang sa buhok mo, guys. Ulitin ko, wala po tong side effect. Ang ano lang dito, amoy suka nga lang yung buhok nyo. Pero, banlawan nyo maigi pagtapos. Ready ka dun ng ano, plastic. Plastic, ilalagay sa ulo, doon sa ilalim. Hindi yan, yung malaki yung sa lalagyan ng plastic. Lalagyan yung likod eh. Lagyan mo.
Ha?
Nalaglag na. Ayos itong cellphone ko. Ano nangyari?
Ano?
Sa ilalim. Ay, sorry, sorry. Amoy suka. Kulang na lang toyo to guys. Adobo na. Abangan nyo guys kung effective ah. Tapusin nyo tong video ko. Para malaman nyo kung merong effect yung suka at yung conditioner.
Marami na din gumagawa nito guys sa YouTube. Pero umeepekto naman sa kanila kasi yung buhok nila manipis, saka manipis yung hibla, tas manipis lang yung ano. Sa akin kasi makapal. Makapal siya. Yan guys. Pagtapos nyo siyang i-apply, ubos na kasi. Ayan. Ilalagyan na natin siya ng ano. Tama na, Ashley, kunin mo yung plastic. Lalagyan na natin siya ng plastic. O, diba? Sobrang ano tayo guys, sobrang, kasi nga,
Hindi masasali.
hindi, ganyan. Sana yung, yun.
Tama na.
Lagyan natin siya ng plastic, ibabad natin siya ng
13.
30 minutes. Para ding ano.
Wala.
Ayan. Kababad na siya ng bababad natin siya ng 30 minutes. Ayan, balutan ko na siya ng plastic. So, ayun guys. Balikan natin mamaya kung ano ang resulta. So, ayun guys, 30 minutes na. Babanlawan ko na yung buhok ko. And after banlawan is ibo-blower siya, papahanginan ganon. Tapos, ayun, patuyuin na. At tingnan natin kung umepekto ang Consuka. So, ayun guys, bu-blower na namin. So, nakahiram kami ng blower. Bu-blower na namin yung buhok.
Excited.
Tingnan natin kung gagana yung <laughs> aming ano, eksperimento. O, game.
Buksan na natin.
Wag mo itutok sa mukha ko. Game na. Huwag niyong tularan to sa bahay niyo pag mga bata lang kayo, ha.